What's up mga boss? Yan, dito tayo na. So, magmumukbang po kami mga boss.
Ini ang kita magdala para dahil.
Yan o.
Delikado naman buto ng binibinig mo. Putol mo bigyan ba? Nabi na kung normal na siya.
Kasama ko yung uh, may-ari po dito ng uh, area po mga boss. No? Ito po kanyang, yung kanyang lupa mga boss. Napakaganda po dito sa Sirib. Yan o. So, ito, magmumukbang kami dito sa bukid po ng uh, Sirib, Calinan. So, kunting salo-salo lang po mga boss. Yun.
Ay, wahay.
Wahay! Yan. <laughs> Bagong mata si Wahay. Yan. So, ito yung mga kuan namin mga boss.
Gikuan si wahay ay.
Oh.
Ano nabila man na bibi na?
Kunting salsa. Mga gani. Na, nabila rin bibi. Yan. So, pasensya na po mga boss. No? Kunting salo-salo po iso, ah, sa ating kaarawan mga boss.
Nabila si bibi ay.
Yan. Kanina ay nagpamigay po kami ng tsinelas. Ngunit may, meron pa itong natira. Oh. Papamigay pa namin to. Yan. Share the blessings. Yan, oh. Marami-rami pa dito, mga thirty plus. Ayan. At kapag may makita kaming bata po, ito, i-distribute, ipamimigay natin. Kasama natin si Michael Bautista. Kung sino po yung magpa-barbero sa kanya, magpagupit. Yan, oh. Barons Barbershop.
Hmm, kunay barbero karon sa Barons.
Located at oh, Barons daw.
Kay naa diri sirib.
<laughs> Nasi, nasi, yan, oh, kinilaw.
Na sirib na sign.
Tapos ito, sinugba. Yan, talong at pugsit.
Pugsit.
Yan, pugsit. Yun, oh.
Adobong pugsit. Ay, vlogger diri nagkalupad sa drone. Ah, gibuhat niya tanan para sa mga kuan. Ano? Ana ta dito, dito sa ito niya. Wala nagkonte. Kana bro. Ano? Ang kanay pag pagkaon ng manok, baboy, kanding, uban pa mo malang mananap. <laughs> Pampaitlog na sa manok na. Gwapo kay itong motor nilakbay diri ba?
<laughs>
Siya siya rin. Kaya nga dalan ay. Bako man. Ah.
Atay ko pa ang
Luya sa motor diri oy.
La, labi na tong kuan ni atong multicab makakuan ka ito diri ah.
Dito tumagi sa highway.
Ah, sa highway.
Shortcut shortcut naman eh.
Ah.
Dapat nigawas na ta sa highway para nila magantos sa motor ni Batsi kayo.
Oo, nga man ano sa highway di ay.
Ano sa highway dito?
Ay, gusto siya mo tanaw sa farm siguro.
Bas.
Eh. Ya, buhagot gitu ah.
Duty mi sa unang issue naman diri sa una kuan. Pick up. Pick up nga na front drive, among kamas sa lapok. <laughs> Nahulog.
Okay, goods.
Katong isa ganihar ng video, bataas na gina yung video niya.
<laughs>
<laughs> Taas na gina yung video niya. Nasa page, nag nag-vlog po siya din.
Ah, Michael Butler, Michael Lopez ka.
Pila na followers niya?
Murag seventy man siguro.
Ako na. Page yun na o kanang profile.
Ambot, daghan man siya kuan, page mo na og profile na gamit.
Dag ang daghana karon nagkuan kay ang profile naman ang gamit kay dagko na mo sila followers daan.
Ah,
Dagko na sila mga kanang mga friend na sa Facebook dag.
ah, pero di ko ganahan ka na ang sarili nimo.
Bitaw.
Gwapo yung page gyud.
Gapo ito page ka. Mas kusog sa page. Dagko og yung mas dagko og yung income sa page kaysa kanang profile lang. Uh. <laughs> Wrong turn. <laughs> Sa wrong turn. Gawas na to sa highway. Para gapot ang dalan sa bida. Ikuha na, gikul gikuha na, giusab na. Guardia pisot. Aw. <laughs>
Ano ka?
Ah, kana. Kamo na kanang masanilya, masanilya. Masanilya gani. Ba? Kuha na sa pangpawa sa mga mananap kanang pangpawa sa lamok kano, masanilya man na.
Asa ka na? Ah. Guba mang
<laughs> Motor ni tagana ni. <laughs>
ano sa highway di ay?
Gani no, highway na sa mga gapot na dalan. Okay.
Ah, kuan uy.
Wa man siguro lusot sa highway diri. Wala naman dito.
Lisod ani kung makabalik ka punta pero tinang taas ah.
Highway dito oh. Nagwapo kayo gagyan. <laughs> Kita kita lisod.
Ah.
Okay, kita sheriff na motor kay.
<laughs>
Tukod dag mangyari nga dalan. Naon likod di mo dito no. Gwapo kayo eh.
Logo ako no. Rancho ba murag rancho, rancho. Rancho na noon. Grabe, napakaganda po dito mga boss oh.
Ano yung pangalan sa mga field?
Ah.
Two four Hotel.
Ah, kana.
Ah, pangalan sa field. Basta kay nahibalo na ko wala lapos kasada, wala wala lapos sa highway diri. Sipit kini batag subay ba balik-balik kita ni ro. Na nagarbis oh. Basta wala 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 akong bantay na lapos sa highway diri.
Dili ba ka nagtrabaho?
Oo. Umot lang gibuhatan na basta kay sa una wala wala lapos sa highway diri ah. Kundim na lang. Basin na gibuhatan siguro dalan bago.
Taga. Ada ra.
Yo, what's up mga boss? At nandito pala kami. Sa asa ka ni Jay? Sa Marcos? Marcos! <laughs> At kasama natin, no?
Mga takpan sa abon ba?
Huh?
Diri na to mga
Ah, pwede, pwede. Kaya no, may nagpags pa doon, no?
Yan.
Ano, pagsan or nagpan? So kasama natin si Uwahay, Padrones Vlog, si C J.
Wahay.
Yan, no? Si Masilman. Yan, no? At si Michael Bautista. Yan, no? Maraming salamat pala ay uh, sinamahan po nila tayo sa ating uh, adventure ngayon. Maliligo kami sa Marcos dito sa may uh, Calinan mga boss.
Sa malamig na lugar at dito pa kay Sindo.
<laughs> Yan, no?
Nandito po ngayon.
Mga boss, oh, napakaganda, oh.
Sana mamaya may makumpit mo rin na tubig.
<laughs>
Para naman worth it yung paglalakad namin ng ganito.
Okay lang sana ganito, wag lang yung uh, mahangin, no?
Oh, ito.
Yan, no?
Napakaganda talaga ng uh, nature. Eh, kailangan nyo na. Ay, balo, bawal mag-vlog diri rapita.
Oo. <laughs>
Sugba dito, parang dito.
O gani, yan, no? Pags, oh, mga boss. May mga pags. Oh, napakaganda pala dito mga boss, oh. Yan, no? Adventure. Tapos um, uh, napakahabang ano, napakalawak na uh, tawag nito, yung pineapple. Ah, pineapple ba? Um, yung pinyahan po, no, mga boss.
Kabundukan.
So, ito, tingnan natin kung maginaw ba yung uh, tubig po dito banda. So, ayan, oh, si Uwahay, oh, Padrones Vlog. <clears throat> Talagang hindi na sinuot po yung kanyang uh, sapatos po mga boss.
Parang dito muna lang tayo.
Umuulan na po.
Ayan, alay.
Ayan, oh. Lumakas bigla po yung ulan. Di na, waterproof ni.
Ha?
Waterproof.
Waterproof, pasunod ng tubig na gawas.
Oh, di kagawas.
Stilat.
Iyan, oh. Kung naay kondom, pwede ni.
Oh, kundom pre, oh.
Oh, kondom nindot.
Good sa kundom pre.
Goods. Limpyuhan lang nimo.
Ah, parang mapapaligid na yung sa baba nito pre.
<laughs> Yan, oh. So,
Ang tawag niya mapapaligid sa baba.
pali, paludos.
Oh, padudos.
<laughs> Paludos. Yan.
Ayun, may naiwan pa dito.
Bubuhos ang langit sa iyong mga mata. Ay.
Ayun, no? Yun pala yun. Mga boss, yun, no? Yung liguanan po niya.
Ah, para po siyang ilog, no?
Mm, ilog talaga yan, no?
Okay, para po siya talaga siyang ilog.
Maganda kapag ganito. Buti na lang, hindi madanlog yung ating tsinelas, oh.
Uy! Na! Naunsa naman eh!
Ubos na pod. <laughs> Yan na. So, kapananghid na ba?
Nakapananghid na ba ang tanan?
Baba mi ha? Yan.
Labas mo ng baso. Ah, hindi magsilbing kumubog-hubog ang dapita. Ganito juga po nito sa dakong kasapaan. Ah! Oh. Kasi hindi po tayo sanay sa mga ganitong uh, lakaran. Sanay.
<laughs> Ang isa na gid ko yun.
Kaya pinaghihirapan talaga nila.
Yan na.
Dahil po <laughs> naka-pure pa ako tayo.
<laughs> Yan na si Padrones, oh. Ayun mga boss.
<laughs>
Yan.
Birthday boy, naging adventure ako.
<laughs> Kakaiba nga experience po mga boss, yung mga ganito. At least po ay na, uh, no? Sana maulit muli.
Oh, gwapo siyang video, gwapo yung kulong kamera bay.
Color, sana all.
Di yo shortcut ba?
Meron. So, andito na tayo mga boss, no? At ayan. Nakarating din sa paroroonan.
Alam ko lang na ganito, hindi na ako ng ganito.
Yun, no? Wow. Yun mga boss, napakaganda. Oh, sobrang ganda po mga boss. Yan, no? Ulan na ulan po. At uh, ito may mga cottage pala. Maya maya uh, bababa po tayo, no? Sayang hindi po tayo makapag-live na, dahil po ay uh, yan, no, umuulan. Uh, titingnan natin kung malakas po yung uh, signal. Yan.
Wash out ito, yung nagdala po sa amin dito. Yan, wash out.
Ulan jud.
<laughs> Ulan. So, swerteng swerte po talaga, no? Umulan po mga boss. Maraming salamat po sa lahat po, no? Uh, lalo na sa mga kasama ko, sumama sa aking uh, dito po sa pag-adventure sa aking kaarawan mga boss. Ayan. Dito oh.
Ah, no.
Tapos pa, konta pa doon dito. Ito mga boss, oh, napakaganda po. Ang agos po ng ilog, no? Yan. Doon, no? Yan ang ito po. Ayan. At doon din yan. No?